Ba't tayo pa video sa akin?
Sa'yo, puro ka video.
Napakaganda talaga ni Commander, mga idol, oh.
Maganda talaga ako, lalo na pag nagagalit.
Napakaganda, oh. Love you all. Ayan, mahal na mahal ko talaga si Commander, mga idol. Ganun kaganda yan. Paano magpa-cute, Commander? Ah, paano magpa-cute?
Naiinis ako sa'yo, ay.
Paano nga magpa-cute?
Bakit sa mata mo?
Ah, ang ganda talaga ni Commander, mga idol, oh.
Huwag mo ako bolahin.
Cute, cute ka. Ang cute-cute talaga.
Binabola mo ako.
Ba't naman kita bubulahin?
Bubulahin mo ako kasi manghingi ka ng pera? Kasi wala ka ng pera? Ha?
Oh?
Trabaho-trabaho ko, wala kang pera? Ano ang pera mo? Kasi wala kang pamasahe?
Alam mo sa'yo, walang pera.
Ay,
Oh. Oh, hindi mo lang alam. May 20 pa ako dyan. Oh, may 20 pa ako dyan.
Paganda-ganda para Paganda-ganda para matagalan ang kwarta.
Oh, ay, beautiful.
Yeah.
Love you, Nal. Kiss mo na.
Binigyan na kita, binigyan mo.
Ah, napakabait at napakaganda talaga ng commander ko, mga idol.
Nga.
Aray ko.